Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Ulit-ulit. <laughs> Ito mga mi, simpleng crotons lang to. Pero bakit ko sino-showcase? Kasi mga mi, ito, ano siya, yung tumatangkad. Tumatangkad siya, yung ilalim wala siyang laman. Ang ginawa ko kasi, <clears throat> excuse. Ang ginawa ko, ayaw ko kasi ng mga, ng plants na yung walang laman yung ilalim. Yung antangkad-tangkad niya pero walang laman na ilalim. Ayoko ng ganun. Kaya ang ginawa ko, pinagtatanggal, pinagpupungkit yung tinalbosan ko, ito yung pinakatalbos. Lima, limang pot yung tinanim ko. Luckily, nakaapat na pot akong buhay. Actually mga mi, hindi ganun kadaling magpatubo ng crotons. Just in case na para alam nyo lang, hindi ganun kadali. Ala chamba ba? Lim, luckily, lima yung tinanim ko, yung isa lang ang namatay. Ito na siya ngayon mga mi. Ang ganda na siya oh. Oh. Di ba? Paano na siyang bouquet? Oh. Sino ka dyan? Toothpick croton lang to mga mi. Oh. Ganyan mga mi kapag kayo nabibigyan nyo siya ng tamang, tamang alaga, ganun. Kasi nga, ano na siya, yung leggy na siya. Pakikitaan ko kayo ng isang klase nito na yung leggy na siya para ma-picture out nyo yung tata talaga itsura na siya, itsura niya. Kasi ito, bagong mukha na siya, syempre, oh. Oh, ang ganda na niya, 'di ba? Pagka ano, so, sobrang lush, yellow na yellow, buhay na buhay na siya. Alam ko tiglilimang stick to eh. Yan. Ito, pakikita ko sa inyo yung yung pinaka pinagkuhaan ko. Yan mi. O, di ba? Pansin nyo mga mi. Isang dangkal mahigit, walang walang ano, walang dahon sa ilalim. Alam nyo mga mi, ito yung isa sa mga pinagkuhaan ko. Pansin nyo, nag, nag, mga bago pa yung ano, bago pa yung green na green pa, green na green pa yung ano. Yan, bagong tubo yung mga yan, mga green pa yung pinakapuno niya, green pa. Yan, diyan ko siya kinuha. Pag hindi mo siya i-upgrade mga mi, ganyan siya. Hindi siya appealing, di ba? Hindi siya appealing. Kaya ito, ang gagawin ko to, mamaderin ko na lang. Oh. At least nags, nagsibol siya ng panibago, oh. Isang, isang, isang stick, tatlong puno. Oh. Ito pa, oh, isang stick, tumubo, tatlong puno. Tatlo. Oh, di ba? Ganyan kapag ka, ganyan ang crotons mga mi, kapag ka yung gusto nyong mag, mag-lush siya, ikat nyo. Yan, ito, ang haba na niya na walang ano, walang walang dahon. So ang ginawa ko, kinat ko siya. Ito yung pinagkatano mga mi, oh. Hmm. Maano. Ito, ito yung unang pinagkatano.
Ewan ko kung nakikita yan, oh. Oh. Tumubo na siya ito. Tumubo na ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito, lima. Ito. Tas nag, uh, nagsanga pa rito. Yan, ganyan. Ganyan yung pinaka the best way. Para, tapos, ilan crotons, parang apat na crotons siya, apat na klase ng crotons meron ako. Pakita ko sa inyo yung iba. Ito pa mga mi, crotons ko. Ito si Red Tips. Yan. Galing Mindanao to mga mi. Yan. Nagre-red orange, red orange. Si Red Tips. Bigay ko na lang ng mura to. Well thrive na siya. Thrive na siya. Hindi na siya, naka-adjust na siya oh. Yan. Si Red Tips. fifty pesos. Yan. Tapos, ito si Yellow Ovalifolium. Yan. Oh. Nag ito naman yellow lang to mga mi. Pa-oval. Pa-oval siya nag, na may bumps bumps. Pa-oval. Kulay yellow lang. Tapos, meron akong ito. Ito to. Ito. Parang crocodile siya. Style crocodile. Maliit pa lang siya. Hindi pa siya ganun kalaki. Kasi nga mga mi, ay, mahilig ako sa, ayan, hindi na siya makuha. Yan. Mahilig ako sa mga ano, yung bang, pakita na lang natin dito. Yung hindi masyadong matangkad na crotons. Yan, ganyan siya. Pero maliit pa lang siya. Siguro bigay ko lang to ng thirty. Yan. Para siyang crocodile to. Oh. Yan, ganyan. Pero dilaw na dilaw siya. Ito, yan din yun. Parehas lang siya. Tas ito, pakikitaan ko yung mas maganda. Ito, mas maganda nito. Ganda na ng kulay niya. Thai crotons tawag dito eh. Yan oh. fifty lang. Thai crotons ang tawag. Yan. Parang meron akong pwedeng i-release na dalawa. Dalawa lang. Ito yung isa. fifty lang siya. Yan. Mga crotons ko mama, mga may. Mga lush siya. Yan. Lush. Pero ano, maliliit lang siya na lush. Yan. Ito pa. Yan. Pinakamatangkad ko na pwedeng i-release to. fifty pesos lang. Kulay dilaw. Si, ang tawag dito? Duck pit. Duck foot. O, yan o. Yan. Yung spot-spot niya dilaw. Ito parehas lang din to. Medyo na-damage to ng ano, ng nature. Na-damage ng nature. Pero at least dalawa ang ano nito. Oh. Dalawa yung sanga. Yan, dalawa. Tanggalin na natin to. Meron din akong staghorn na yan, oh. Ito, si staghorn. fifty lang. Yan. Yan yung mga pang outdoor ko.
Na pwedeng i-release. Yan. Meron, meron pang iba. Kaya lang dapat pala ipon-ipon. May mga pa-snake plant din ako. Show ko sa inyo yung mga pa-snake plant ko. Yan mga mi, mga snake plant. Yan, mga outdoor. Marami akong snake plant mga mi. Kaya lang ilan lang yan mga sino-showcase ko sa inyo. Kasi yan yung maganda sa mata ko. Ito. Yan. No name ako dyan. Pero ang kulay niya parang blue-green. Yan. Blue-green. Isang puno lang siya. Ito pa, meron pa. Parang kulay blue-green din siya. Merong honey eye. Yan. Na naligaw. Tas moonshine. Ito dwarf. Mga dwarf. Ito dwarf. Yan. Mga pang outdoor. Whale pin na dwarf. Hmm, baka may mga bet kayo dyan. Nagbebenta ako mga mi ha. Nagbebenta ako. Pagka may nagustuhan kayo mimo, comment lang kayo dito sa ano, sa tawag dito. Comment lang kayo sa video. Nag-a-appear naman sa ano, sa messenger. Yan. Oh my God, kamusta na kaya ang mga ano ko? Yan, okay naman. Mga sana magtuloy. Parang fifty fifty ang chances of winning nito. Ay nako, Diyos me. O, di ba? Sana mo, parang dalawa lang yata mabubuhay. Sana mabuhay. Kahit matagalan. Itong dalawa. Yan o. Si ano, Godzilla. Ito parang hindi ko alam kung yung chances of winning nito parang fifty fifty. Ito sixty fifty. Yung dalawa okay na to. Siguro hindi ko muna siya i-release. Pagsasabay-sabayin ko. Yan. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa Red Cardinal ko. Hindi ko na pinapansin. Mga mi, oh, meron akong kapirasong ano, yan, dendrum. Dendrum. Dendr-, dendrum. Ay, ang galing. Na ano, oh. Mga mi, nagtuloy si ano, si, ang tawag dito? Ah, si Long Leaf Moro Doklok, nagtuloy. O, di ba? Ang sino-showcase ko mga ano, napunta na naman ako sa Aglaw. Mm, nagtuloy si Moro Doklok mga mi, oh. Walang nalagas na dahon. Ito pa. Mm. Bigay ko na lang to mga mi ng fifty pesos. Buhay na to. Nag-iisa kong hoya. Pero buhay yan mga mi. Kahit ganyan. Ay, dalawa pala.
Shhh! Dalawa. Yan. Ayun. <laughs> Buhay to. Si Amazonica ko. Wow, ang galing. Oh. Ito mga mi, dahil marami na akong black, ano, bebenta ko na to. Ibibigay ko na to. Re-release ko na to. Dalawang puno yan mga mi, oh. one hundred na lang, dalawang puno. Balik puhunan program. Yan. Black, ano yan, black homa. Oh my God. Diyos ko, Diyos ko day. Anong ano na? Tutsang na tutsang na siya mga mi, oh. Pero buhay pa rin. Naglalaban. Mm, di ba? Alam niyo ba kung sino yan mga mi? Si Mint na Epi Mint to. Diyos ko, nakaka, nakakaawa na. Tuyot, tuyot na tuyot. Mm. Alam niyo mga mi, ayoko nang may pangit na dahon. Kaya ang ginagawa ko pagka nakakita ko ng pangit na dahon, tinatanggal ko kagad. Ang nangyayari, syempre, sa pagtanggal ng dahon, yung pangit na dahon, nayayanig yung ugat niya. Kaya minsan, kahit buhay na siya, natetegi pa rin. Eh kasi nga, oh, buhay na, tatanggalan ng pangit na dahon, nayayanig yung ugat, tegi. Ang dami ko na naman. Ang haba na naman ng video ko, mga mi. Yan, putulin ko muna. Enjoy watching, mga mi. Happy watching. Love you guys. Stay healthy because health it health is wealth talaga. Health is wealth. As of the moment, medyo not feeling well ang lola nyo, pero dahil love ko talaga halaman ko, hindi ko talaga sila ma, hindi ko mapigil yung sarili ko na magstay lang sa bed para magpagaling. Hindi, hindi ko kaya. Mas siguro mas lumalakas ako pagka nandito ako sa halamanan ko. So, yun lang mga mi, medyo puputulin ko ang video ko dahil talagang haba na naman. Pasensya na, hindi ako marunong mag-edit. Pagtiyagaan nyo mga mi, pang-relax din to, pang-relax ng mind and soul. Yan. Yan. Bye muna mga mi. Happy watching. Love you.